Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito ibabahagi ko naman sa inyo itong ating papagawa dito sa ating liteace. So yung problema ng ating flooring, ayan siya. May sira na siya, may butas na siya. So nabili ko to dati, ganyan na yan. May maliit lang dyan butas. Kasi ito talaga ang sakit ng liteace, lalo na dito sa ating driver side kasi nandito yung ating brake fluid na salinan. So pag nagpapagawa tayo, maaaring tumutulo dyan. Tapos yung ating mga brake master tsaka yung clutch master tumatagas. Ayan, nababasa. Nabababad dun sa ating carpet. Hindi nababasa ng tubig, hindi natin namamalayan, nabababad siya. Ayan, di nasisira yung ating flooring. Unti-unti hanggang sa ito ay lumaki na ng lumaki. So kaya naman to, napakaliit lang nito, halos ganyan lang kaliit dati nung makita ko may tama dyan. Tapos katatanggal ko, kakukudkod ko, katutuktok ko, tinatanggal ko yung kalawang, ayan, lumaki na siya ng ganyan. So ito, nilagyan natin dito ng bakal para hindi bumagsak pababa. Ito, may nakasuporta naman dito, kaso nilagyan din natin dito para suporta. Tsaka nilagyan natin ng kawad. So nakita natin ito, numinipis na rin. Kaya sabi ko kailangan na talaga ito ipagawa. So yun yung tama niya. Tapos dito sa part na to meron din siya. Tsaka dyan. Ayan. So ipaparepair na natin to. Meron din tama dun sa kabilang konti. So ang presyo sa akin dito ay 4,500. Ayan. 4,500 daw yan ang magagastos sa buo ng yan. May butas pa doon, maliliit. Ayan. Yun lang. So ngayon, papagawa na natin. Kausap na natin. Ang presyo sa atin ay 4,500. So kasama na naman daw yung ano niya, masilya. Masilyahin daw, tapos pipinturahan nila ng primer pati yung ilalim. So pwede na siguro. Yun lang ang nakita ko, mura-mura eh. So yun, update nyo na lang kayo mamaya pagka ginagawa na.
Yan mga ka-auto. Nandito na ngayon tayo sa talyer. Ayan. So, paparepair na natin yung ating flooring. Ayan. So, ang pangalan nitong shop ay Bolero. So, malapit siya dito sa Pinagtong-Ulan National Highway. Pagka papunta tayong Alitagtag, Lemery, ayan, Lipa City, dito siya madadaanan. Excited na ako magawa na ito. Yung nasira niya. Ayan, may mga tama dito. Tsaka dito. Tanggalin na natin. So, sana mapadami na natin yan. Tapos dito sa kabila meron din. So ito ang tama dito yan. Ayan. Kailangan tanggalin talaga yan. Sa pala sira. 335. 340. Tingnan natin kung gaano katagal nila ito gagawin. So, kaya naman yata ng matapos maghapon. Saglit lang. So, ito mga ka-auto, ginagrinder na ngayon. Tinatanggal na yung bulok na flooring natin para masukatan din nila kung gaano kalaki yung ilalagay nilang bagong lata yan.
Diesel kayo ito?
Ah. Ako na to ng lata ng sinauna, no? Akin niya akong inayuyupi eh. Hindi ko mayupi eh. Gato na. Tama lang pala na pinarepair natin mga ka-auto. Ayan o, tanggal na yung kanyang steering column. Wala nang kinakapitan. Delikado na. Butas na.
Yung pala yung mo kasira ng sahig mo na yan.
Maliit lang ko yan, kakagrani lang ko yan eh. Kinurkur ko na ng kinurkur, eh, lumaki ng lumaki.
Ang lalaki talaga yan.
Ito mga ka-auto, tapos na ngayon itong ating pinalalatero sa ating flooring. So ngayon ay 12:35 na. So tapos na. Ayan na yung itsura niya ngayon. Ganda na. Hindi na masyadong halata yung pinaganohan. Sira. So may mga part na may butas na natira. Sabi sa akin, fiber ko na lang daw. Kasi yung part na hindi na naman daw siya tunay pagsisimula ng kalawang, medyo matibay pa naman daw yan. Matibay pa naman daw yung mga butas na yan. Kasi may meron ding paghihinangan doon, eh matatamaan yung mga wire. Ang sabi sa akin na kailangan baklasin yung mga wire. Kaano yun. So fiber ko na lang daw. Tapos doon sa kabila yun yung ni-repair. So, ayos na rin. Ayos na. So ito pinatutuyo lang. Tapos pauwi na ako. 2016 pa to. Tagal natin tinis. Nagsimula siya dun sa maliit na butas. Pinutkur natin ng kalor ko, lumaki ng lumaki yan. Ano nangyari? So ito mga yan, ayos na.